<laughs> Lapad oh. Yan po. <laughs> Ha, first catch po, tilapia. Lalaki oh. <laughs> Yan po, oh. First catch oh. Ay, salamat. Samahan niyo po ulit ako rito sa spot natin. Yan, naputol nga pala kahapon yung pamingwit ko, yung stick. Ayan, sobra po laki yung kumagat dito. Kaya lang po, hindi ko rin na-video eh. Saka hindi ko rin po nahuli yung isda. Nabali po yung aking pamingwit. Ayan, nakaset na yung aking gagamitin, no. Ayan, medyo makulimlim pero umaaraw naman po. Ayan, sana po makahuli na po tayo kahapon. Puro maliliit po yung natin nahuli. Ayan, pinagsasasolihan po natin. Pero na importante, nakapag-upload po tayo ng video. Ayan, samahan niyo po ako. Yung nabiling stick, yung pamingwit, ayan po, bagong bago. Ayan po yung tatak niya. Ayan po tatak niya. Crocodile. Ayan po. Ayan, sana po makahuli to. Yung bago natin na to. Sana po makahuli yung bago natin na pamingwit. Ayan po, sarap gamitin, no, pag bago. Ano? Ay, kanduli. <laughs> Ayan, oh. <laughs> First catch po natin, kanduli. Ayan, ibabalik po natin. Ayan, parang kahapon lang po ah. Ayan po. <laughs> Ayan, babasahin po natin, nakakatibo po ito. Ayan, binalik po natin. <laughs> Lapad ah. Ayan po. <laughs> Ha, first catch po, tilapia. Lalaki oh. <laughs> Ayan po, oh. First catch oh. Ay, salamat Lord oh. Lalapad oh. <laughs> Ah, lalapad oh. Tilapia oh. Ayan po, pangalawa oh. Lapad po. <laughs> Ayan, pangalawa oh, lapad. Tatlo pa lang tayo. Bali nung unang huli natin, kanduli po. Ayan, sinuli po natin. Yes, nakakadalang tilapia na tayo malapad. Pero okay na yun. Pero tingnan natin kung madadagdagan pa yung huli natin. Oh, fish on. Ay, kanduli. Ayan po, lalaki oh. <laughs> Ayan, kukunin ko na po ito. <laughs> Laki na. Malaki kanduli ah. <laughs> Bigla pong hinatak oh.
Oh. Ayun, tilapia. <laughs> Ayan po. <laughs> Ay, tilapia. <laughs> Kaya akala ko po walang huli, oh, lalapad oh. Ayun, merienda po tayo. Yan oh, hopya. Hopyang baboy. Yan, pampalipas gutom po yan. Ay, sumabit pa. Tilapia, maaga ito.
Pwede na yun.
Yan po, pwede na yan ha. Good size na yan.
Nung nakaraang araw, doon ako nakapwesto. Diyan, sa meron na yun.
Nasa may bundok na yan.
Oh, dito ako umiitsa. Naku po, Diyos ko po, hinihilay pa nito.
Ako po. Sobrang laki. Yan po. <laughs> Sobrang laki. Eh. Babalik po natin. Lalaki po ulit yan. Ha? Sobra. Oh. Ayan ako, nasundan din ulit. Ayan po. <laughs> Nasundan po ulit ah. Ay, salamat. <laughs> Peace, ano naman ah. Ayan, kukunin ko na po sila. At medyo marami na, papapangat ko na po sa sampalok. Ayan, kukunin ko na po ito. <laughs> Nako, napagka-cute oh. Ito po yung ibabalik natin oh. <laughs> Sobra cute. <laughs> Ha? Sobra cute. Yan, babalik po natin to. Sobrang maliit oh. <laughs> Mapalagpag pa. Ayan, so yun, uuwi na po tayo. Anong oras na po? Yan. Ito po, ito lang po yung nahuli ko. Ito po, ayan, puro tilapia oh. Pampangat po yan oh. Medyo malalaki na rin po yan oh. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay ah. Ayan. Sana po like, share, comment lang po. Ayan, malaking bagay po sa akin yan para po dire-diretso po yung ating content. Ayan, salamat po, God bless.